Hello everyone! So, kararating lang namin ni Papzy. Guys, meron kami ditong niluto na nilagang buto-buto. Paa ng baboy. Tapos, jaran, spaghetti. Sarap. Guys, wala na yung mga bisita namin. Hindi ko na kinuhanan kanina kasi para private naman. Pero yung mga kaibigan namin yung mga yun. Yan, kasi kakasal yung dalawang kaibigan namin. Kaya nagkaroon ng bridal shower dito. Surprise yun. <laughs> Inorganize din ng isang kaibigan namin. Mag-imis lang ako dito guys. Mag-ayos lang ako dito sa kadyan. Tapos higa na rin kami ni Papa. Para makapahinga. Okay, konti na lang. Wawalis na si Papa. Natapos ko na doon sa kusina. Meron pa ako naiwan doon siguro mga tatlong hugasin. Yun na lang. Ayan, nakawalis na rin dito si Papa. Ay, hindi pa namin naayos pala itong mga upuan. Bukas na lang, tapos magpapagpag pa kami. Turn off ko na ito. Bango! Kasi baka makalimutan mag-overnight. Ito pala. Lagay natin dito sa lamesa. Ay, hindi pa napunasan ito. Bukas na lang na umaga. Balik natin ito dito. Minsan pag may bisita, naghanap sila ng polvo. Dito natin lagay. Hello, hello, hello! Good morning, good afternoon. Hello sa inyong lahat. Happy lunchtime. <laughs> Kararating namin ni Papzy, galing kami ng bayan, guys. At ito ngayon, ako ay nagluluto ng, hindi ko na malaman kung pakbet nga ba ito. Basta version ko na ito, guys.
Pambansang ulam sa Cuyapo.
<laughs> Version namin ito. Version ko lang ito, guys. Alam nyo ba? Sinabay ko yung ano, yung kamote kasi nagmamadali na naman ako. Kamote dun sa pinalambot ko na karne. O di malambot na siya bago ko igisa. Yan. Pagilid ko lang. Tapos ilalagay ko na yung sibuyas, bawang at luya. Luto tayo, guys. Parang nag-crave ako sa pakbet kasi ilang araw na karne, isda, ganun ang inuulam namin ni Papa. Tapos meron pa nga yung time na sardinas, di ba? <laughs> Nagsardinas kami. Tinamad na kami magluto. Ang bango. Bango, bango, bango.
Guys, maalat ang alamang na ito. Nung nakaraan, naalatan talaga ako. Kaya, konti lang muna ilagay ko. Pwede naman tayong magdagdag ng asin kapag matabang. Ayan. Gisahin ko muna. Parang Bicol Express lang, ano? <laughs> Ang bango.
Ay, yung Bicol Express ma.
Ayan. Lagay natin ang kamatis. Maraming kamatis to, guys. Pakbet sa kamatis, ganito kaming ano, yung halos wala siyang sabaw na tubig. Yung pagsasabawin yung kamatis. Ito yung masarap, guys, na pakbet. Ito naman si Papa, naghihimay siya ng ano, ng malunggay. Ayan na yung ano, yung gulay namin.
Maraming ano yung malalaki.
Ha? Oh.
Yung, oo, hindi ako bumili.
Yung mahaba, yung imported.
Oo.
Maganda nga yun eh. Hindi naman totoo yun. Pare-pareho lang ang lasa. Sabi nga ni Amy, siya din gusto niya yun. Ako din, gusto ko din yun.
Malalaki.
Oo, akala ko nga yun ang kukunin mo eh. Kasi mas mura yun, mahal.
35.
Oh, magkano yan?
Ganun din.
O kaya nga, mas marami pa yun. Sayang. Kala ko nga yun ang kukunin mo eh. Kasi yun ang tinuturo ko sa'yo. May malunggay dyan, di ba sabi ko? Iba pala yung binili mo. Iniwasan mo yun?
Doon ako pumunta sa looban, doon sa dulo, walang pakbet dito na ano. Puro bagyo yung gulay niya sa loob.
Sa ano? Sa harapan?
Hmm. Hindi ako natagalan.
<laughs> Nahihilo na kayo, no? <laughs> Asan na yung dalawang aso?
Saan sa sala.
Ay, pinasok mo?
Oo.
Oo, para ano, hindi sila magulo pag mayroong tao. Nagpupunas kasi ako ng sahig, guys. Oh, yan. Haluin uli natin. Sarap, oh. Guys, kasama ko lang si Papzy ngayon. Bukas mag-isa na naman ako sa trabaho dito. Sabi niya kailangan daw gumising siya ng alas 4 para marami siyang magawa. <laughs>
Kailangan pag alas 5, wala na. Tanghali na sa atin.
Tanghali na, oo. Tanghali na para sa amin yun, guys. Okay, lagay na natin yung mga gulay. Pinagsama-sama ko na, guys.
Yan. Ampalaya. Basta nakita nyo naman, ampalaya, okra, sili. Haluin ko lang para yung kamatis. Ayan, lumasa doon sa ating... Ay! Aray ko, tatay ko. Haluin ko lang para yung kamatis lumasa sa ating gulay. Ayan. Tapos, dito sa ibabaw, lagay ko, o diba? Kakaiba guys. Sabi ko sa inyo, version ko ito. Meron na siyang kamote, meron pa siyang ano, kalabasa. Tingnan nyo guys yung kalabasa ng ano, mga batuta namin. Yan, bumili uli kami pang 1 week nila. Kakasya, oo, kakasya yan ng 1 week guys. Minsan, kinakain din namin. <laughs> Pag wala kami mabili ni Papa na ano, na ibang ulam. Ops, balikan natin. Ayan. Tapos, tubigan ko. Konti lang. Ayun, nakita niyo yan guys. Konti lang. <laughs> Yan, check na natin guys. Woo! Nagsabaw-sabaw na siya. Dami kasing ano eh. Gulay. Allah. Tuloy pa. <laughs> Pasok pa. Wow. Hello guys, pupunta kami sa bukid. Kasama ko si Cheesy. <laughs> Natatakot pa siya, oh. <laughs> Oh, natatakot siya. Behave na behave ang baby ko dito, ah, sa bukid, ah. So, ano mo naman yung <laughs> bareta?
Talian mo ng ano.
Nang?
Talian mo ng payong.
<laughs> Mahal, mamaya umano pa sa amin niya. May iwan ikaw dyan, ha? Bebe. <laughs> Iwan ikaw dyan, ha? Mabait ito eh. Gusto ko din yung si Cheddar madala dito. Bebe. Dapat dinala ko pala yung gunting para dito magugupitan ko siya. Pero dala ko yung razor. Ay, si Cheddar pala yung hindi ko nagupitan. Ito nagupitan ko mga paa. Diyan ka muna. Maganda kasi dito guys. Parang na-imagine ko na kapag may bako dito, magtatakbuhan sila dito oh. Tignan natin yung nagawa na nila. Nagmemerienda pa sila.
Ito yung mga wire, oh. Buti may extension na nagamit. Tapos may transformer. Ito yung poste na nagawa nila na nakaraan, kinabit na. Ah, hindi pa sila nagbuhos. Hindi pa kayo nagbuhos, ano balong? Ito pa lang. Oo. Ito naman. Mga kahoy. Ah, ito siguro. Dito gagamitin ito. Mainit kasi. Maganda talaga kung may lilim ay. Ayun, ay salamat. Hinihingal na ikaw. Hinihingal ikaw. Hmm? Payungan kita. Ayun, gumagawa sila Papa doon ng ano, ng lilim namin. Binuhusan nila yung isang poste pero parang ano, bubuka. Kaya hindi nila itinuloy yan yung poste na yan, guys. Tapos itong mga poste na ito, 1, 2, 3, doon sa ibaba, meron na rin silang forma na nailagay. Ayun, sinisilip nila yung ano. Sinisilip nila baka bumuka yung poste, sayang yung ano, buhos. 11:30 na, hindi pa sila umaalis. Mamaya uli, eh, alauna ang balik nila. Sipag ni Randy, ayan yung nagwawalis. Sipag yan. So maganda ito, nailagay nila Papa itong lona dito, oh. Hindi kami ganong mainitan ni Bebe. Mamaya sama natin si Cheddar. Ha? Sama natin si Cheddar? Hmm? <laughs> Para may kasama ka, maglalaro kayo? <laughs> Palaruin ko sila sa lupa mamaya. Hugasan ko na lang sila sa bahay. Umuwi na yung mga trabahador, guys. Uwi din kami ni Papa, kakain kami. Tapos sasama uli kami. <laughs> Mamaya, oh. Bait yan ah. Bait yan ah. Kaupo din. Kain tayo, guys. Kain na kami ni Papsi. Ito pa rin yung ulam namin kahapon, yung mga handa namin kahapon, yung pa rin kakainin namin ngayon. <laughs> Let's eat! Na rin ako dito. Maghapon na kami dito ni Papa. <laughs> Puputol ng ano, ng bakal. Tapos merong mga nagpapala. Meron yung gumagawa dito. Medyo pataas na siya. Pero pinauna namin yung flooring. Ayan. Para pag natapos sila dito sa harapan, lahat yan tapos na. Ito na lang yung iiwanan. So ito bali yung unang poste. Siguro bukas yan. Tatanggalin yan. Ito, inayos na nila yung sahig. Ito na bali yung magiging bakod dito. Umangat na sila. Ayan.
Yung ginagawa na nila, bakal sa flooring. So naglagay sila ng yero saka plywood. Kasi yun yung ano natin, yung manhole. <laughs> Ayan, yung flooring na dito sa harapan yung kanilang ginagawa ngayon. Medyo makapal kasi para matibay. Nilagyan nila ng yero doon sa ibabaw. Ayan. Ang haba din yan, guys. So, andito pa kami ni Papzy, guys. Hindi pa kami umuwi. Si Papa, kumukuha siya dito ng ano, hollow blocks. Nilalagay niya dito sa ano, sa nalagyan na ng flooring kasi baka tapakan niya ng aso. Hala, bakit yan? Samahan kita? Ha? Samahan kita dyan? Tricycle. Lakas ah. Ah, may apat pa pala dito na may apat pa pala ang semento. Sabi nila kanina, dalawa na lang. Semento.
Dalawa na lang ah.
Apat oh.
Pinagsuputan niya.
Ay. <laughs> Pinagsuputan ba? Wait. Saan?
Doon, hawakan mo lang yung patong mo dyan sa ano.
Sabi ko kasi tutulungan kita, ayaw mo pa eh. Paa mo.
Huwag ka pa doon. Yeah.
Sa pa doon na ano,
Okay na yan.
hollow block. Ayan oh. Malalakaran pa ng aso yan. Ayun na lang oh, yung...
Lalagyan ko na.
Ha?
Lalagyan ko na.
Oo nga. Teka, teka, teka. Eto na lang. Ito.
Doon sa dulo. Aray! Sa dulo mo lagay. Nalimutan namin na ano, patakpan. Oh, maano ka pa dyan eh. Yung alambre, hal, tignan mo. Maano ka ng alambre. Ah. Doon sa gilid pa. May papasukan siya. Ay. Doon talaga. <laughs> Eto pa. Ay, magkasama siya, mabigat. Magkasama. Cannot be. Hi guys! <laughs> Hindi na ako makita. <laughs> Pauwi na kami! Hindi na ako makita. <laughs> Guys, nandito na kami sa bahay. Naipasok na namin ni Papzy yung tricycle. Naayos na rin namin. Nakapagwalis din ako sa labas. <laughs> Parang ano, Papa? Parang ikaw ang taga-walis sa ano?
Hmm?
Parang ikaw ang taga-walis sa umaga, ako sa gabi. <laughs>
Ah. Night shift ka, day shift ako. Yan lang yun.
Bukas na naman ang umaga, guys. Nako po.
Night shift, day shift.
<laughs> Eto naman mga bebe namin, kawawa naman sila. Maghapon na naiwan. Pinagsama na sama na namin sila dito. Kasi yung dalawang bubwet, ano sila, malungkot sila doon na dalawa sa ano, sa kwarto. O, kaya dito sila, ang gugulo naman. Ano, bebe? Uy, hindi ka pa nakapunta doon? Ayan na. Ayan na. Ayan na. Halika na. Halika na. Ayan na silang lahat. Sabi na eh, ante, huwag ka nang sumabay. <laughs> Ano, ikaw naman? Hello, kakay ko. I love, love, kakay. <laughs> Bukas magsiligo kayo, ha? Hmm? Oo na, oo na. Halika na, halika na, halika na, halika na. Aray ko. <laughs> Ay, naku. Opo. Ay, amis kita.
Guys, tapos na kaming kumain ni Papa. Alam niyo, inulam namin. <laughs> Yung sardinas. <laughs> Okay lang yun, gabi naman na. At saka konting kanin na lang yung kinain namin. <laughs> Hindi na kami nagsaing, naghati na lang kami. Ilaw! Hati na lang kami ni Papsi. Okay, magmamap lang ako dito sa kwarto bago umakyat yung mga baby loves. Yan na si Papa. At may isang tanghod. Dalawa. Ay, apat! <laughs> Ano, naghihintay ka ng pagkain kay Papa? Ha? <laughs> Oh, wag yan. Wait mo si Papa. Wait. Wait mo si Papa. Hindi na sila makapaghintay, mga gutom na gutom na. Kami din ni Papsi, pagdating namin, kumain kami kaagad. Masyadong busy, guys. Sobra, pero nakakatuwa kasi yung ano, yung ginawa nilang nung Friday, yung ginawa nilang pangporma doon sa ano, yung sinasabi kong pangporma, yung nilalagay nila doon sa poste para mabuhusan nila ng semento. Ayun, yung pangporma na nilagay nila kanina, ikinabit nila. Tapos, nilagyan na nila ng semento. Ayun. <laughs> Nakakatuwa lang, guys. Kaya pati din ako nakibantay-bantay. Tapos yung ano, yung flooring dun sa labas, dun sa may, yung sa may gate, hindi pa nila ano yun, hindi pa nila lalagyan ng ano, ng flooring kasi hindi pa namin alam kung baka mamaya yung magawa namin na flooring dun sa loob ay mataas o kaya mababa. So panghuli talaga yun yung dun sa may gate. Kahit yung gagawing gate doon. Simple lang yun, guys. Kasi parang ano naman yun, taniman namin ni Papsi eh. Yun ang original plan talaga ni Ate Cheng. Magkaroon kami ng taniman. Kaya minsan tinatawag ko na bukid. Kasi nga, dinadaanan namin bukid. Tsaka nung araw yun, guys, talaga. Bukid na bukid lang yun, <laughs> yung lugar na yun. Tapos ang pangit pa ng ano, ang pangit ng daan. Baku-bako ang daan. Malalaki yung bato. Ganon. Tapos nakakatakot nung araw, nung dalaga kami. Hindi kami nagpapagabi doon sa lugar na yun. Kasi nga, wala namang sasakyan noon, nung araw. Nilalakad lang namin yun, guys. Kaya naman. Pero kami, puro kadalagahan yun. Yung ano, kasama namin pag pumupunta doon. Puro kami mga dalaga. Dalaga at mga binata, ganun. Alam naman ninyo, kapag namasyal ang mga dalaga at binata.
<clears throat> Ganun lang noon yun guys. Nakakatakot na lugar noon yun. Pero ngayon tingnan mo, unlad-unlad na, ganda-ganda na. Pati yung kalsada, ang ganda-ganda na. Dami na rin magagandang bahay doon. Kasi marami na rin mga nasa abroad. Nung araw yun guys, ano, halos kubo lang yung mga kabahayan doon. Yung bahay ng papa nila JR, yung bahay noon nila JR, yun lang ang pinakamalaki noon doon. Tsaka yung sa uncle niya, yung doon sa bungad. Pero ngayon guys, grabe, ang lalaki na ng mga bahay doon. And that's it guys for today's video. Yan po yung life update namin ni Papzy sa araw na ito. Magkita-kita po ulit tayo bukas. Good night, beautiful people.